Munting paalala sa lahat ng mga monetized na dyan, sa ads on Reels, sa in-stream ads, at sa live ads. Okay? So marami po ngayon ang nadidemonetize dahil po sa flag behavior. Yes, sa flag behavior mga katiktik, bibigay ko po sa inyo yung dahilan kung bakit po nagkakaroon tayo ng flag behavior tayong mga monetized na po. Kaya makinig po kayo kahit hindi pa kayo monetize para alam nyo na po ang inyong mga gagawin at hindi dapat ninyong gawin kapag kayo ay na-monetize na sa in-stream ads, sa Reels at sa live ads. Okay? So unang-una mga katiktik, wag na wag nyo pong iti-trigger na i-play ang sarili nyong mga ads. Yes mga katiktik, para sa meron ng mga in-stream ads, sa ads on Reels at sa live ads, wag nyo pong iti-trigger na ma-play po ang sarili nating mga ads dahil magkakaroon po tayo ng problema. Okay? Iwasan nyo po, pwede pong i-play ang ating mga video, pero iwasan nyo pong ma-play ng paulit-ulit yung mga ads or intentionally, wag nyo po yung ipapa-play o wag nyo pong i-play sa mga taong mga kakilala ninyo para lumaki ang inyong revenue. Yes mga katiktik, dahil madidetect po nila Meta ang mga behavior na ginagawa natin dito sa kanya. Maliwanag po yan. Yan ang pinakaiiwasan po natin mga katiktik. Meron po akong isang follower. I think ito yung naging dahilan nga ng kanyang flag behavior dahil nasabi niya sa akin na nape-play niya po, pinapa-play niya po yung kanyang mga video sa mga kakilala niya sa ibang bansa. Okay, so paano nga ba ito nagtitrigger mga katiktik? Once na i-play mo yan sa iisang cellphone, okay, tapos yung cellphone mo ay may iba't ibang account at pina-play mo yan doon, makikita ni Meta dahil yan sa IP address na kung tawagin. So, nadedetect po nila Meta yan kapag tinitrigger mo na i-play mismo yung mga ads mo. Okay, so maliwanag yan dahil meron po ngayon dito kasi alamin naman natin, kung hindi nyo pa alam, merong mga group na kung tawagin ay meron silang ginagawang activity dito kay Meta para palakihin po ang kanilang mga revenue. Ito po ay tinatawag na click to click. Ano nga ba tong click na click na to? Siyempre ako, ikaw, halimbawa meron tayong grupo, ipi-play natin ang mga videos ng bawat isa sa atin. Siyempre kapag marami tayong member at plinay ang mga videos natin at lalong-lalo na kung sa ibang lugar ka pa magpe-play, mas lalaki at mas tataas ang revenue natin. So wag na wag po kayong sasali sa mga ganyang activity dito kay Meta dahil dinadaya po natin siya. At syempre meron po sila dyang pang-counter na dedetect po nila yung mga ganyang activities natin.
Kung ikaw ay walang ginagawang anomalya dito, wala kang dapat iproblema. Hayaan natin ang mga audience natin, ang mga viewers natin, ang mag-play ng sarili nilang mga ads na nakikita sa atin. Okay, so hayaan natin sila na i-play ang mga ads natin para kumita tayo. Dahil nga, kung gusto nila ang video mo, kahit nasa dulo pa yung ads mo, tatapusin at tatapusin nila yan. Okay? So, ganyan mga katiktik, yung pwedeng maging sanhi ng pagkakaroon natin ng violation na flag behavior. Okay? Dito naman po sa ating ads on Reels mga katiktik, wala pa akong ads on Reels pero alam ko na po na magkakaroon tayo ng violation kapag trigger natin na mga pindutin po yung mga ads na yan at hindi naman natin gusto at bigla tayong aalis, magkakaroon po tayo ng violation. Mas maigi po na wag na lang po nating pindutin yung mga ads na yan kung hindi lang din natin tatapusin. Okay? So maawa po kayo doon sa taong gagawa nyo ng ganyang klaseng behavior dahil siya po ang magkakaroon ng problema sa kanyang account. Okay? So maliwanag po yan. Dapat din mga katiktik, ingatan nyo po yung merong mga gamit na profile account. Mga viewers nyo na gamit ang profile account, bakit Madam Tiktik? Dahil alam nyo ba kung kayo ay may ads on Reels na, ang mga profile lang ang nakakakita na meron kayong ads. Kaming mga pages, hindi po kami nakakakita ng ads sa ads on Reels. Kaya dapat tutukan nyo yan at mahalin nyo yung mga may gamit na profile account mga katiktik. So sa mga hindi nakakapansin yan, yan yung napansin ko dahil page ang gamit ko. Marami akong friend dito na meron na ads on Reels pero hindi ko po nakikita ang kanilang mga ads. Pero yung ads nila sa in-stream ads, nakikita ko po yan. At kung content naman ang na-flag behavior sa inyo mga katiktik, karaniwan po ay hindi po sinasabi nila Meta kung anong video ang na-flag behavior po sa atin. So ganito po ang tips na ibibigay ko sa inyo. Dapat lagi nyo pong chine-check ang inyong mga monetization tools kung okay ba yan bago kayo matulog or bago kayo pagkagising ninyo sa umaga. I-check nyo po. Kung po pwede, i-check nyo yan oras by oras. Bakit ko sa inyo pinapacheck yan mga katiktik? Para once na nagkaroon po kayo ng flag behavior, malalaman nyo at madedetect nyo kagad kung saan bandang video kayo magdi-delete or saan kayo lumabas yung flag behavior na yan. Karaniwan kasing lumalabas yan mga katiktik kapag kaka-upload nyo po ng video at nagkaroon kagad kayo ng violation ng flag for behavior, doon po kayo babase. Okay? So halimbawa, nag-post kayo na nag-post sa loob ng isang linggo, tapos pagpasok ng linggo na to ay nagkaroon po kayo ng flag behavior or content, I-delete nyo po yung mga video simula nung nag-upload po kayo nung isang linggo nung wala pa kayong flag behavior violation. Dahil isa po sa mga video na yon mga katiktik ay nagkaroon ng violation. Huwag na po tayong manghinayang i-delete yan, manghinayang po tayo sa account natin. Okay, so maliwanag po yan mga katiktik. So tumatagal po ang flag behavior din sa ating mga account. Sa loob po yan ng 90 days. Okay? Yung flag behavior kasi mga katiktik sa content din natin pwedeng makuha dahil kapag meron tayong mga unusual na ginagawa na lagi natin ginagawa dito kay Meta at paulit-ulit po natin ginagawa against sa policy guidelines ay mapa-flag behavior of content na tayo. Okay? So meron akong kakilala dati, nagkaroon po siya. Hanggang ngayon pa naman guys, kakilala ko po rin siya. Nagkaroon po siya ng flag for behavior and content. Okay, so nakuha niya po ito doon sa mga videos na ina-upload niya about sa mga pag-games. Okay, about po yan sa mga pag-games, magamit po sila ng mga ruleta. So nade-detect po ni Meta. Dahil nga paulit-ulit, nagkaroon po siya ng violation na flag behavior. Okay, so na-detect po yan nung pa-apply na po siya sa in-stream ads. Okay, so ngayon hindi siya naka-apply sa in-stream ads dahil sa violation na yan. Pero pinayuhan ko siya na i-delete at linisin niya na ang mga account niya ngayon. Ngayon ginawa niya naman, naghintay siya po ng ilang buwan, 3 months or mahigit 3 months inintay niya at ngayon okay na po ang kanyang account ulit. Okay, so ngayon nagsisimula na ulit siya mag-upload ng mga video dito sa account niya at hindi niya na ginagawa yung mga dating ginagawa niya. Okay, para makaiwas tayo dyan sa flag behavior na yan. Okay, so malinaw po yan para po sa ating mga baguhan at mga target po na magkaroon ng ads dito. At least alam nyo na po ang gagawin ninyo kapag meron na po kayong mga ads. Huwag na huwag po nating dadayain ang system nila Meta. Kung matalino kayo, mas matalino sila. Don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikikikikik!